Ayan guys, welcome back to my channel, Dak Lifestyle again. Ayan guys, ipapakita ko sa inyo ang mga iba't ibang mga niluluto ko sa araw ng aking pagpapasiklib kasi ako ay nagluluto lang ng sariling ulam ko pero nagagawa ko pa rin. Ayan na naman ay adobong paa ng manok na may patatas. Kasi nilagyan ko lagi ng patatas, gawa nga ng hindi ako, bihira na ako nagkakanin kasi nahihirapan na rin ako minsan magsaing. Kaya ayan, patatas na lang tsaka yan, busog na ako dyan. Kaya thank you for watching guys. Mega love shout out to all my members, Super Chatters, at Maria Dolores Lee, mega love shout out. Vitamins for the Soul Vlogs, mega love shout out. Please visit her channel guys. Every Saturday have a live 8 p.m. Pinas time, Bible study. Kaya sa mga likan dyan, thank you so much. Ayan guys, ayan. Hindi lang yung kamay natin para hindi tayo makapagluto. Thank you so much guys. At sa lahat na nakaintindi, lalo na sa aking katribo, sa aking mga team, na minsan hindi ako makapag-support halos pero nandyan pa rin sila. Kaya mega love shout out at salamat sa inyo. Ayan, thank you so much guys. Pagtsaga nyo na yung mga videos ko kasi inipon ko na lang yung mga iba't ibang videos ko para makabuo ako ng isang contents. Bye! Ayan, tingnan nyo, walang kaibahan yung ating pagluluto. Ito dati, wala pa akong pilay yung nagluluto ako niyan.
C.
So, pareho lang din yung gawa ko eh.
D.
Wala magbabago. Yan ay stir fry na beef. Ayan. Papakita ko lang sa inyo lahat ng aking mga niluto at aking mga ginagawa kasi guys, namimiss ko na itong pagluluto ko. Pero sa ngayon, laylo muna ako. Niluluto ko lang muna yung aking pagkain. Kasi ayaw kong kumain ng halos na sa labas lang galing.
Beef stick in Chinese style.
Kasi yung tiyan ko kasi. Kaya, yan. Diba? Napakasarap yan ng stir fry beef.
May ibang style.
Yan. I-marinate lang natin yung baka na yan. Yung slice beef.
Yung issue.
Tapos, lagyan lang natin ng konting cornstarch, light soy sauce, suka, konting white sugar, black pepper, white pepper.
Kanang buwan. Thank you.
Tsaka, mag-ready lang tayo ng onion na malaki at tsaka bell pepper. Ayan. Solve na yung ating one dish, diba?
Ayan guys, walang pagbabago ang pagluluto ko. May problema man yung kabilang kamay ko. Pero patuloy pa rin tayong nagluluto.
Dito, hindi pa ako pilay dyan, pero okay pa rin yung luto ko. Yung sa una, ayun ay left hand na yung ginagamit natin. At kailangan din natin gawin kasi wala ding mag-aalaga sa atin. Kaya ngayon, naaalis na yung aking brace. Pero kailangan ko pa rin ingatan yung kamay ko kasi bawal ang magbuhat ng mga konting bigat muna. Galaw kasi kaalis lang ng brace at saka masakit pa. Nagko-connect pa yung shoulder ko, elbow, tsaka yung mga nerve ko kung gumagalaw siya. Pero mas okay na siya ngayon compared noon.
Ayan, magluto ako ng adobong pang lunch, guys. Ito yung lunch ko, adobong baboy na may patatas. Diba? Pork pork din pag may time. Bihira tayo ko nagkakarne kasi. Nagkakarne ako pa cubes cubes lang. Mas masaya na ako dun kahit isang pirasong pritong isda. O kaya konting steam na fish. Kaya ngayon, magmukbang ako ng adobong baboy. Wow! Yummy! Let's eat na, guys. And pork natin is luto na. Kailangan na natin kumain because it's already 1 o'clock na. Oops. Yan. Kunti lang. Para may ulam ako mamayang gabi kasi iisa. Ayan, tipid luto. Kasi tipid gastos. Ayan. Diba? Masarap ang ating adobo, mga palangga, oh. Let's eat na. Ayan. Ayan. May sili pa yan, guys, kasi gusto ko sa adobo spicy na medyo may sauce siya. Ayan. Let's eat na.
Diba? Ulit pakulo, ulit sandok. Yan, medyo mahilaw yung patatas kaya binalik ko muna siya at iluto ulit. Ayan guys, thank you for watching, for sa pag-support sa akin YouTube channel at pinagtsatsagaan nyo na lahat ng mga YouTube ko. Ayan, thank you so much. Thank you so much and mega love shout out sa aking mga members guys. Pasensya na hindi ko na kayo maisa-isa. At hindi ko muna ma-edit yung inyong mga pangalan gaw. At nahihirapan ako sa aking sitwasyon na isang kamay lang ang gumagalaw. Kaya salamat sa inyong support, lalo na sa mga active members ko dyan. Salamat, salamat sa inyo. At sa aking tribo, Tribo Tuba, Tribo Payag, Team Tuba, Team Salamat, salamat sa inyong suporta and thank you so much for watching guys. Salamat sa pagkita sa aking videos kahit nag-iipon na lang ako kung ano.